Hello mga fur parents! So ayan, I'm back! Ang tagal kong hindi nakapag-upload pero ngayon may good news ako sa aking mga pussycat. So ayan, pregnant na si Isabelli. Ayan yung aking pagkaganda-gandang cat. And ayan ang father, si Moon. So black and white sila. Ang cute, diba? So ito yung the making. <laughs> Char, sinama pa.
Oh, ginagawa nyo?
So ayan, mga around siguro second week ng September siya nakascore kay Isabelli. And then inahit ko na si Isabelli kasi feeling ko meron na siyang baby bump. And ang lalaki na rin ng nipples niya and pink na pink. So ayan, kung nakikita nyo, super pink. So nung nag-grocery kami kahapon, kinuha ko na tong box na to, yung pinakamalaki. And ayan, dedesignan ko na lang siya ng ganyan para mukha naman siyang presentable kasi balak ko na dyan na lang si Isabelli sana manganak. So kasi 'di ba yung mga cats, pag nanganganak sila gusto nila yung comfy sila and tago. So ayan, para hindi na siya maghanap sa mga sulok-sulok. So ayan, nagka-cut na ako niyan. Itong wallpaper na to, mga tira-tira lang namin to. So okay na rin, at least uh, hindi lang siya mukhang kawawa na basta nilagay sa karton. So yan, dikit-dikit. <laughs> Kailangan effort. Um, yung sign nga pala kung bakit ko na-confirm is parang uh, sinearch ko kasi yung sign ng pregnancy ng cat. So yun, parang naging sobrang takaw niya kasi. And lagi siyang tulog. And paglalapit siya, laging gusto niyang magpahimas, magpalambing, which is hindi naman niya ugali yun. Uh, hindi rin naman siya ganun katakaw, hindi naman siya ganun kaantukin. Actually, hyper nga yan eh. And hindi siya malambing kasi suplati, supladita yan si Isabelli. So, napansin ko talaga yung changes. And pagbubuhatin ko siya, yun nga, nakikita ko parang ang bumpy na talaga ng mga boobs niya. <laughs> Yung nipples niya malalaki na talaga, parang sa mama cat na. So, nag-ask ako sa group kung positive na ba. Kasi di ko naman alam kung nakashoot talaga si Moon dahil sa likod niya talaga na ilalagay. <laughs> So, ayun, nakashoot naman siguro, kaya nga ganyan eh. So, yan, positive. So, gawa-gawa na ako ng anakan kasi baka bigla na siyang manganak ng November. Hindi na umabot ng Christmas. So, yan, nilagay ko muna sa sulok while waiting. Pero, yun nga, kumuha pa rin kami ng cage sa Shopee, yung mga binubuo lang. So, ayan. Ito si Isabelli, papakita ko pala muna. Ayan, nakita niyo may baby bump na siya kahit ahit na ahit siya halata.
So, yan. Lagi siyang tumatambay dyan. Ang hilig niya nga mag-akit-akit ngayon. Tapos parang takam na takam siya pagka naaamoy niya yung mabangong ulam namin. So, hindi naman siya ganun dati. Tapos parang crave na crave talaga siya na kainin yung, yung table food. Pero hindi namin binibigyan kasi syempre hindi naman pwede. So, ayan siya. Antok na antok, 'di ba? Ang laki na. Siguro lalaki pa yan kasi baka November pa naman siya manganak. So, ito yung father, si Papa Cat, ang aming moon, Moonay. Male Persian din siya. So, pare silang Persian. Si Isabelli, exo-Persian siya. So, share ko lang pala ito yung grooming kit na ginamit ko si, kay Isabelli para mai-recommend din sa mga ibang pet owner na naghahanap ng affordable and magandang, ah, pang-groom. Para, kasi minsan mas nai-stress yung pets natin pag sa, sa mga grooming salon kineme natin pinapa, pinapa-groom, diba? Kasi mas mga maraming dog doon. So, yan. Ito, nakakatuwa dito kasi hindi siya maingay. And, ah, two hundred plus lang siya. And wireless na siya. Ang tagal na rin, mga three hours lang siya i-charge. Tapos matagal na rin siya nagagamit. So, yan, complete set talaga siya. May mga ngipin, ayan, sizes, may oil para sa blade, may brush na panglinis. And ayan siya, ganyan, may logo siya ng tuta, pang pets talaga. Actually, ginamit niya ng asawa ko yan sa ulo niya. <laughs> And yung anak ko rin, pang-ahit. So, talagang ano, quality siya, kahit two hundred plus lang siya. Tagal na siyang magagamit. So, kita niyo naman, ang ganda ng pagkaano kay Belly. Pagkaahit, hindi siya bumpy. So, yun. Es, eto na nga, dumating na rin yung aming cage na in-order sa Shopee. Ganito lang siya, yung binubuo-buo, tas parang may mga joint siya. Para kung gusto namin ibahin yung forma, eh madali lang naman. So, easy lang to i-assemble. Kaya lang, kung hyper yung cats nyo, ah, kayang-kaya nila tong gibain. So, ang ginawa namin, nilagyan namin ng mga masking tape yung mga gilid-gilid niyan para hindi nila magigiba. So, yan nga, tinulungan na ako ng asawa ko na magbuo kasi sobrang makukulit din yung mga alaga naming chikitings. So, ayan, nakikigulo sila. Tapos, ah, mas maganda rin na may cage kasi talaga yung pusa pag manganganak kasi para hindi rin ilal-, ililipat-lipat ng mama cat yung mga kittens niya. Kasi minsan, di ba, nilalagay nila sa sulok-sulok. And then, minsan naman, pag marunong na gumapang yung mga kittens, eh, lalabas sila. And delikado pa kung matapakan ng mga batang malilikot, di ba? So, yan, nakaready lang naman yan just in case na gusto niyang ilipat-lipat. So, yan yung mga dapat ihanda natin. And then, of course, meron akong parating na isa pang litter box and, ah, food bowl.
And lagayan ng inumin para dyan na lang sila. Laging may pagkain and may inumin ang mama cat. And then, syempre, kailangan din natin maghanda ng vitamins. So, para sa buntis, uh, Puppy O B yung ipapainom ko sa kanya. And then, magsiswitch na rin sa kitten food kasi mas uh, nutritious siya. Maraming nutrients na makukuha yung mama cat. And syempre, para yung kittens na rin pag ready na sila mag-eat. And then, magsusupport din tayo ng milk na Cozy. And syempre, pag nanganak na, yung milk booster na Enmalac na vitamins. So, yun yung mga dapat natin i-prepare. And I hope nakatulong to sa inyo. Please like and subscribe. Bye-bye!